Papakita ko sa inyo mga idol, isa rin sa napakaganda mga idol na lugar to mga idol, ang bundok ng Makiling mga idol. Paakyat tayo mga idol sa bundok ng Makiling. Dahil galing ako ng Pila Laguna at dito ako dumaan. Ang lalabasan ko nito mga idol, Barangay Bitin. Yan o. Napakaganda rin dito mga idol. Sabi oh. Ayan. Ganda. Ano to mga idol ha, yung bundok ng Makiling, itong aming tinatahak. Ang lalabasan ko to mga idol, Santo Tomas, Batangas. Ah, nakita niyo yan mga idol ano? Ayan oh. Oh. Ang daming ano, ang daming saging. Ano? Oh, ganda. Sigsag-sigsag din, ang dami oh. Ang daming tanim na saging. Ah, ganda rito. Sarap. Daming saging, daming tanim na saging. Ayan oh. Marami rin ditong prutas na tanim. Dito mga idol sa Makiling na to mga idol, doon sa dulo nito mga idol, mayroon doon plantasyon na kinukuha ng kuryente to mga idol. Ayan na mga idol, papasok na tayo sa Welcome Barangay Bitin. Ayan. Pero sakop pa rin to ng ano, Barangay Bitin ito. Sakop pa rin ang kabundukan ng Makiling. Ayan. Pero hindi naman siya mga idolan medyo yung ahonin masyado. Maganda nga lang dito kasi pag once na dito kayo nakadaan, ay marirelax talaga. Kita nyo pa yung ano yun. May mga nagtitinda na ayan oh, saging eh oh. Oh, di ba? Ano, lalaki ng saging oh. Langka. Oh, tagbulaklak na ng malunggay ah. Yan mga idol, oh, bundok yan. Ito na mga idol. May makikita na tayo dito mga tubo. Ayan oh. Ayan tubo na yan mga idol. Yan yung iniistaka ng kuryente. Kasi dito, itong bundok ng Makiling na to mga idol, kung ang Los Baños ay mainit ang tubig, dito yan mga idol nanggagaling. Kung tawagin, hot spring. Dito yan, nakikita niyo yan mga tubo na mga idol, ano?
Yan, tubo na yan oh. Yan yung iniistaka ng kuryente. Yan ang pagkaalam ko lang ha. <laughs> Kasi no idea din ako dyan. Pagdating niyan doon sa dulo, sa pinakadulo, ayun, doon makikita natin doon. Papakita ko sa inyo at umuusok-usok talaga doon mga idol. At malapit na tayo doon sa planta ng kinukuha ng kuryente. Nakita nyo yan mga idol, mga tubo niyan oh. Lalaki. Yan yung iniistaka ng kuryente. Yan oh. Mainit yan, napakainit yan. Ngayon ang balot na yan oh. Ang kapal-kapal ng balot, pero na ano pa rin. Na lagas pa rin eh. Tuklap. Ayun oh, may puno na ano, ano. Ah, malapit na mga idol tayo. Pakita ko sa inyo. Kaya sa linabasan ng tricycle na yan. Diyan. Diyan mga idol na oh. Ayan. Ayun, umuusok-usok siya dun oh. Ayun mga idol ano. Ayan. Ayan, ayan. Ayan, plant, aywan ko kung anong ano yan, plant one ata yan o plant two. Kasi mayroon pa yan dun mga idol sa dulo. Ayan mga idol, at naipakita ko na naman sa inyo yung napakagandang daanan dito sa parte ng bundok ng Makiling. Siyempre, at naipakita ko rin sa inyo yung kinukuhaan ng kuryente dito banda sa bundok din ng Makiling. Yung init yan mga idol, singaw ng bundok ng Makiling, yun yung pinoproduce na kuryente.
Yeah.